Deuteronomio, Kabanatang 17. Huwag ka maghahain sa Panginoon mong Diyos ng baka o tupa na may dungis o anumang kapintasan, sapagkat yao'y isang karumaldumal sa Panginoon mong Diyos. Kung may masusumpungan sa gitna mo, sa loob ng alinman sa iyong mga pintuang daan na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ang lalaki o babae na gumagawa ng kasamaan sa paningin ng Panginoon mong Diyos sa pagsalangsang sa kanyang tipan, at yumaon at naglingkod sa ibang mga Diyos at sumamba sa kanila, o sa araw o sa buwan, o sa anumang natatanaw sa langit na hindi ko iniutos, at maisaysay sa iyo, at iyong mabalitaan, ay iyong ang sisiyasating masikap. At narito kung totoo at ang bagay ay tunay, na ang gayong karumaldumal ay nagawa sa Israel, ay iyong ang ilalabas ang lalaki o babaeng yaon na gumawa nitong bagay na kasamaan sa iyong mga pintuang daan, sa makatuwid bagay ang lalaki o babae, at iyong babatuhin sila ng mga bato hanggang sila'y mamatay. Sa bibig ng dalawang saksi o ng tatlong saksi ay papatayin ang dapat mamatay. Sa bibig ng isang saksi ay hindi siya papatayin. Ang kamay ng mga saksi ay siyang unang papatay sa kanya at pagkatapos ang kamay ng buong bayan. Ganito mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo. Kung magkakaroon ng totoong mahirap na bagay sa iyo sa paghatol, na dugot-dugo, usap at usap, at bugbog at bugbog, na bagay na pagkakaalit sa loob ng iyong mga pintuang daan, ikaw nga'y titindig at sasampa sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos. At ikaw ay paroroon sa mga saserdote na mga Levita at sa magiging hukom sa mga araw na yaon, at iyong sisiyasatin, at kanilang ipakikilala sa iyo ang hatol ng kahatulan. At iyong gagawin ayon sa tinig ng hatol na kanilang ipakikilala sa iyo mula sa dakong yaon na pipiliin ng Panginoon, at iyong isasagawa ayon sa lahat na kanilang ituturo sa iyo. Ayon sa tinig ng kautusan na kanilang ituturo sa iyo, at ayon sa kahatulan na kanilang isasaysay sa iyo, ay gagawin mo. Huwag kang liliko sa hatol na kanilang ipakikilala sa iyo, maging sa kanan o sa kaliwa man. At ang tao na gumawa ng pagpapalalo sa di pakikinig sa saserdote na tumatayo upang mangasiwa doon sa harap ng Panginoon mong Diyos o sa hukom, ay papatayin nga ang taong yaon, at iyong aalisin ang kasamaan sa Israel. At maririnig ng buong bayan at matatakot at di nagagawa pa ng pagpapalalo. Pagka ikaw ay dumating sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, at iyong aariin at iyong tatahanan, at iyong sasabihin, "Ako'y maglalagay na isang hari sa akin gaya ng lahat ng mga bansang nasa palibot ko," ay ilalagay mo ngang hari sa iyo. Yaong pipiliin ng Panginoon mong Diyos, na isa sa iyong mga kapatid ang ilalagay mong hari sa iyo. Hindi mo mailalagay sa iyo ang isang taga-ibang bayan na hindi mo kapatid. Huwag lamang siyang magpaparami ng mga kabayo, ni pababalikin niya ang bayan sa Ehipto, upang siya'y makapagparami ng mga kabayo. Sapagkat sinabi sa inyo ng Panginoon, huwag na ninyong babalikan mula ngayon ang daang yaon. Ni huwag siyang magpaparami ng mga asawa, upang huwag maligaw ang kanyang puso. Ni huwag siyang magpaparami ng pilak at ginto. At mangyayari na pagka siya'y luluklok sa luklukan ng kaniyang kaharian, ay kaniyang susulatin ang isang salin ng kautosang ito sa isang aklat na nasa harap ng mga saserdote na mga Levita, at mamamalagi sa kanya at kaniyang babasahin sa lahat ng mga araw ng kanyang buhay, upang siya'y mag-aral na matakot sa Panginoon niyang Diyos, upang isagawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito at ng mga palatuntunang ito, upang ang kanyang puso ay huwag magmataas sa kanyang mga kapatid at siya'y huwag maligaw sa utos, maging sa kanan o sa kaliwa, upang kaniyang maparami ang kaniyang mga araw sa kaniyang kaharian, niya at ng kaniyang mga anak sa gitna ng Israel.